Ano ko yung pagbasa nito guys? Sa ano ito? Ano kaya ito? Anong basa nito guys? Ang basa ko dito ano eh? Sabi. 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 Sabi 9990. Ganun basa ko eh. Basta mahirap talaga magbasa. Kaya ako kasi ano eh, grade 2 lang ang inabot ko eh. Kaya natapos ko kaya hirap ako magbasa. Ito nga, ang basa ko rito, sabi, iwan ko sa iba. Iwan ko sa inyo guys. Anong basa niyo? P990. Yan ang basa ko eh. Kaya ang hirap talaga pag hindi ka nakapagtapos ng pag-aral, guys. Tulungan niyo naman magbasa. Nahirapan ako eh. Ito, anong mga basahin ko dito? Ito. Ito, ano yung mga basahin ko? Nahirapan ako magbasa eh. Ito. Le, le, ne, mek. Hindi ko mabasa. Ang hirap talaga magbasa. Ito nga lang, nahirapan ako. Ito, ito. Eh, pra. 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 Hirap talaga magbasa guys. Pasensya na kayo.